Kung kayo ay isang empleyado, self-employed, voluntary member, o isang O F W, maganda na mapanood yung video na ito para malaman nyo kung kayo ay qualified, magkano ang pwede nyong mai-loan, at kung ano yung bagong patakaran. At kung sakaling naapektuhan kayo ng sakuna sa inyong lugar, gumawa na rin ako ng separate video regarding sa S S S Calamity Loan, kung saan diniscuss ko ang bagong interest rate na seven percent, mas mabilis na process, at kung paano mag-apply online. Pwede nyo panoorin ang video na iyon pagkatapos ng video na ito para malaman nyo kung ano ang mas angkop sa inyong sitwasyon. By the way, my name is Eslie, isa akong business owner at the same time Shopee, TikTok at YouTube affiliate. Gumagawa ako ng mga tutorial videos more about business and finance. Kaya kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe kasi I'll be posting more tutorial videos na makakatulong sa iyo. Ang S S S Salary Loan ay isang privilege loan na ibinibigay sa qualified member ng S S S o Social Security System upang matugunan ang kanilang panandaliang pangangailangang pinansyal. Hindi ito calamity loan. Kaya pwede itong gamitin sa personal na gastusin gaya ng pambayad sa kuryente, tuition fee, gamot, o pang-ayos ng bahay. Sino nga ba ang mga pwede mag-apply? Mga empleyado, kabilang na ang mga kasambahay, mga self-employed, mga voluntary members kasama na ang non-working spouses, mga land-based O F Ws. Kailangan din pong matugunan ang minimum na contribution. Para sa one-month loan, dapat merong thirty-six posted contributions kung saan anim ay kailangang nasa loob ng nakaraang twelve months bago ang buwan ng application. Para sa two-month loan, dapat merong seventy-two posted contributions at ganun din, anim sa loob ng nakaraang twelve months. Para naman sa mga self-employed, voluntary members, o O F W, dapat ay meron kayong six posted contributions sa ilalim ng inyong current type of membership bago kayo mag-apply. Kung kayo ay empleyado, kailangan na ang inyong employer ay updated sa S S S contribution at loan remittance. Aside pa dito, ang members ay dapat ay nasa legal age at hindi hihigit sa sixty-five years old sa panahon ng application. Wala rin natanggap na final benefit maliban kung ito ay na-cancel dahil sa muling pagtatrabaho o pagbabalik sa negosyo. Walang past due loans gaya ng Salary Loan Early Renewal Program o Educational Assistance Loan Program. Walang disqualification record dahil sa fraud. Updated ang contact information sa S S S system. May active disbursement account na naka-enroll sa Disbursement Account Enrollment Module ng kanilang my dot S S S account. Magkano ang pwedeng ma-loan? Para sa one-month loan, pwede kayo manghiram ng halaga katumbas ng average ng huling twelve monthly salary credits o M S C. I-round up sa mas mataas na M S C o depende sa halagang inyong ina-apply, alinman ang mas mababa. Sa two-month loan, ito ay doble sa nasabing average. Mula sa approved amount, ibabawas ang one service fee, prorated interest mula approval date hanggang sa buwan bago ang unang bayad. Kahit anong balanse sa dating short-term S S S loans. Bagong balita din kung kayo ay first-time borrower o hindi nag-avail ng penalty condonation sa nakaraang limang taon, ang magiging interest rate nyo ay eight percent kada taon, computed sa diminishing principal balance. Pero kung kayo ay nag-avail ng penalty condonation sa nakaraang five years, ang interest ay mananatili ng ten percent kada taon. Bago pa man kayo magsimulang magbayad, mayroong paunang interest na ibabawas sa inyong loan depende sa bilang ng araw bago ang unang amortization. Kung late ang bayad o hindi kayo nakapagbayad, mayroong one percent penalty bawat buwan, computed per day. Kung lumampas ng twenty-four months at hindi pa rin kayo nagbabayad, magkakaroon ito ng ten percent annual interest at one percent monthly penalty hanggang sa ito ay tuluyan ng mabayaran. Diyan po natatapos ang part one ng ating S S S Salary Loan Series. Sa part two naman ay discuss natin ang schedule ng pagbabayad, paano mag-renew, anong mangyayari kapag na-default, mga responsibility ng member at ng employer, at ang step-by-step kung paano mag-apply online. Kaya siguraduhin mo rin na panoorin ang susunod na video. Kung nakatulong ang video na ito, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and thank you so much for watching. Ingat tayong lahat.